Nitong Martes, magkakasama sa ginanap na inspeksyon para sa ginagawang Pasig Bigyang Buhay Muli o PBBM Urban Renewal and Development Project malapit sa Intramuros area. Kasama ang Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar at Intramuros Administration Head Attorney Joan Padilla sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos. Naglakad sila at nakita ang PBBM Project's Phase 1C portion na konektado ang Intramuros sa showcase area sa likod ng Manila Central Post Office. July 25, 2023, naglabas ng Executive Order 35 si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may mandatong nagsasabing rehabilitation of the Pasig River to its historically pristine condition conducive to transport, recreation, and tourism. Agaran namang nagbigay ng buong suporta si First Lady sa pagbuo ng proyekto. Sa ginanap na inspeksyon, naibahagi ni Secretary Acuzar kay First Lady ang mga updates sa naturang progreso ng proyekto at mga naka-highlight na kapansin-pansin na mga imprastruktura sa lugar. Kapuna-puna ang Phase 1 dahil kasaklaw nito ang view deck na nasa ibabaw ng proposed commercial shops. Ang disenyo ng mga shops ay nakuhang inspirasyon mula sa world-renowned and historic Intramuros walls. Dagdag pa rito ang pathwalks at bike lanes na naisama rin sa picturesque view.
Ayon kay Housing Chief, ikinagagalak niya ang pangunguna ni First Lady sa pagsuporta sa rehabilitasyon ng Pasig River. Sabi niya, "Lubos po ang aking pasasalamat sa unang ginang Liza Araneta Marcos at sa Pangulong Bongbong Marcos sa kanilang buong suporta sa rehabilitasyon ng Pasig River. Ang pagbisita ng unang ginang ay matibay na patunay sa kanyang adbokasiya para sa Ilog Pasig." Si First Lady ay kilala sa kanyang adbokasiya para sa rehabilitasyon ng Pasig River. Ang kanyang vision ay baguhin ang Pasig River bilang people-centered tourist destination na maihahalintulad sa Thames River sa London, the Seine sa Paris at ang Chao Phraya sa Thailand. Nitong first quarter ng 2024, magkasama ang first couple sa inaugurasyon ng ilang parteng natapos sa PBBM project.
2, 1.
Mga kababayan, ang panimula ng pagbabago sa bahaging ito ng Ilog Pasig ay bahagi ng itinatatag nating bagong Pilipinas.
Ang public park ay may pedestrian-friendly walkway na nasa concrete platform, may functional water fountains with lighting at ang sitting areas sa mismong park ay magsisilbing open-air venue para sa mga events. Ang mismong area ay nagmistulang instant go-to place ng mga turista at mga lokal na residente ng Maynila. Iginiit ni Secretary Acuzar na ang PBBM project ay sumailalim sa mas malawak na rehabilitasyon. Layunin ng proyekto na makapagbigay ng pag-asa sa mga residente malapit sa Pasig River. Ang pagsisikap nila ay nakadirekta tungo sa pagpapalawak ng economic potential ng Pasig River mula sa turismo at pagpapabuti ng transport system dito. Gayon din, ang rehabilitasyon ay people-centered at functional para mai-promote ang pagpapataguyod ng walkable urban area para sa mga mamamayan at mga turista. Bilang head ng Interagency Council ng Pasig River Urban Development, panatag ang loob ni Secretary Acuzar na pagpapatibayin niya na mapanatili ang pagpreserba ng kultura at mga halaga ng kasaysayan ng Intramuros. Kasama din sa bilin ni First Lady ay pangalagaan ang cultural and heritage value of Intramuros. Kaya naman patuloy na nakikipag-ugnayan ang IAC, PRUD sa Intramuros Administration at National Commission for Cultural Arts. Tuloy-tuloy lamang po ang trabaho upang sama-sama nating abutin ang pangarap para buhayin muli ang Ilog Pasig.
Isang patunay na kapag mahal mo ang sarili mong bansa, buo sa loob mo na pahalagahan at bigyang buhay ang natutulog at nalimot na kasaysayan. Ang Pasig River ay bahagi na ng ating kasaysayan at kultura. Isang malaking pasasalamat sa ating mahal na Pangulo at First Lady sa pagbuhay at pagpapaganda.